Ulahi ang pagmahay alang sa usa ka tag-iya og welding shop sa Barangay Fatima nga nadakpan sa buy-bust operation sa kapulisan. Sumala sa dinakpan nga si Glenn, nagmahay siya nga niapil sa pagpamaligya og gidili nga droga.
Dawaton na ako ni sir. Mao man ni, nagisudlan man. Nagmahay ginoon gani. Eh, pag high school na akong bata.
Sumala sa labaw sa Bula Police Station nga si Police Captain Arinuel Cardos, dugay na nga ilang ginasundan ang welder og nagmalampuson sila sa ilang operasyon. Enero 31 sa gabi, nakuhaan nila og gidili nga droga ang dinakpan og aduna pay armas nga kalibre 38 og mga bala.
Yes, tung ano no, last January 31 diri sa may Asay Village, we successfully conducted buy-bust operation. The result to the arrest of Glenn Dilla, violation of RA 10591, yung illegal possession of firearms. Nakipagtransact siya sa ato ang ano mga action agents and kapulisan. The result sa iyang pag-aresto.
Giangkon usab ni Glenn ang nakuha nga pinuto sa droga nga nakuha gikan kaniya, lakip ang armas, apan dili niya masulti og kay kinsa kinig nagikan.
Dugay na, sir. Dili na ako na ingon nga steady ko gagamit, sir, ga kuan. Ra ga baligya ko nga kuan.
Mga pila ka tuig na?
Di kuan ra pod, mga 6 months pa na 7.
Ah, bago pa?
Kanang drop man ang kuan gud nila. Wala man kay number lang man ang maga kuan gud sa appear sa akong cellphone.
Wala usab reklamo ang dinakpan sa pagtagad kaniya sa Bula Police Station. Wala man daw siya gipasakitan o gipugos aron moangkon sa droga o sa armas. Alang kay Cardos, pamatuod usab kini nga wala nihunong ang kapulisan sa ilang kampanya batok sa mga nalambigit sa gidili nga drogas.
Continuous man ang mga monitoring sa mga ingana nga personalidad. Mga programa sa gobyerno na atay BIDA program sa DILG to and naa pod continuous man na to ang community-based drug rehabilitation program sa mga PWUDs. Ang kabalo man mo na illegal na, ala, dili man pwede nga nagahimo mo illegal is tan-awon lang namo. So you have to face the consequence kung magkadinakpanay. Kay kami, on the side of the PNP, rest assured na mag-effort yun mi na madakpan ang mga nagahimo og illegal.
Takdang kasuhan ang dinakpan og pagsupak sa Section 5 sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 og sa ilegal nga paghupot og armas og mga bala. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.